Walang trabaho, walang pitsa, walang pitsa, walang chicha. Tama, mali? Ngayon, real talk tayo. Real talk tayo. Tatapatin niyo lang ako. Total, ito'y tungkol sa inyo. Taas ang kamay ng may anak dito. May anak kayo? May pamilya kayo? Nay! Tay! Kapag walang makakain ng pamilya nyo, gagawa nyo ng paraan? We. Hindi nga. Itatawid nyo? Iraraos nyo? Di ba may kasabihan niya kapag kagibit, sa Bombay kumakapit? Tama ba? Oo. Ano sinabi ko? Natatakot ang tao, magla-lockdown na. Natatakot ang tao, baka magka-COVID nineteen. Natatakot ang tao, baka sila'y magutom dahil walang trabaho. Ano sinabi ko sa Facebook ko? Ano sinabi? Nay, tay, mga lolo't lola ko, mga batang Maynila, pumanatag kayo. Huwag kayong mag-alala. Pag ako wala nang mauutangan, wala nang mabebenta, nakita nyo tong relo ng City Hall, ipatatasa ko to kay Tambunting, makaraos lang tayo. Ngayon, ano naging epekto ng salita na yon? Ano naging epekto ng paninindigan ng pagiging isang ama o pagiging magulang ng dalawang milyong tao? Nay, tay, mga lolo't lola ko, mga batang Maynila na naririto, kayo ang testigong buhay dahil yung iba kong testigo patay na. Namatay sa COVID eh. Kayo, kayo ng mga nangabuhay dito. At least, masasabi ninyo sa inyong sarili, sa inyong anak at buong pamilya, noong panahon ng pandemya, walang nagutom sa lungsod ng Maynila. Buwan-buwan, may food box. Mayaman, middle class, mahirap, bawat pamilya, hindi bawat bahay ha, bawat pamilya, buwan-buwan may food box. Tama, mali? Nangyari? Totoo? Oh, seven hundred thousand families.
Ako, isa pa.
Walong buwan. Hindi pa nga nauubos yung isang buwan. Dumarating na naman yung isang buwan. Tama, mali? Oh, yun yung kwento. Totoo ba yung kwento? O, lagyan natin ng kwenta. seven hundred thousand. Pagpalagay mo na lang, times one thousand pesos. No?